Pag-aayuno, fasting. Hinahangaan nating lahat ang mga taong may pagpipigil sa kanilang mga sarili at pagiwas mula sa pagkain o mula sa pag-ubos ng ilang uri ng pagkain, upang mapanatili ang mabuting kalusugan o mabawasan ang timbang o pagsunod sa payo ng mga manggagamot. Lagi nating tinuturing na malaking tagumpay ang kanilang kakayahan na kontrolin ang kanilang mga ninanais. Kapag nag-aayuno ang mga Muslim ay nakakamit nila ang mas malaking layunin kaysa dito. Sa pamamagitan ng pagsasagawa ng isang pag-aayuno, ay sinasanay nila ang kanilang sarili na pigilin ang kanilang mga gawi at mga hinahangad at sumunod sa ipinag-uutos ng Allah, ang pinakamahusay na hukom. Ang pag-aayuno, Siyam o sawm sa Arabic, ay ika-apat na haligi ng Islam. Ang isang taong nag-aayuno ay kailangang umiwas mula sa pagkain, pag-inom, at anumang sekswal na gawain sa kanyang asawa mula sa madaling araw hanggang sa paglubog ng araw, sa panahon ng buwan ng Ramadan, kung saan ito ang ika-9 na buwan sa Islamikong kalendaryong lunar. Minsang sinabi ng propeta ng Islam, (saw), na ang isang taong nag-aayuno ay hindi kailanman makikinabang mula sa kanyang pag-aayuno kung hindi niya babaguhin ang paraan ng kanyang pamumuhay at maging isang mabuting tao pagkatapos ng pag-aayuno. Ipinaalam sa atin ng Quran na ang pag-aayuno ay ipinag-utos sa mga naunang nasyon sa magkakaibang panahon. Gayunpaman ang layunin sa likod nito ay magkapareho, upang maging matuwid, magkaroon ng takot sa Allah at lubos na pagpapasakop sa Kanya.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Kapag napaglabanan ng isang Muslim ang sekswal na pagnanasa sa pamamagitan ng pag-iwas mula sa mga ito sa loob ng ilang oras sa isang araw, siya ay magiging amo ng kanyang sarili. Ang kakayahang pigilin ang kanyang sarili at umiwas sa mga pagnanasa na ipinagbabawal sa lahat ng kalagayan. Ito ang dahilan kung bakit sinabi ni Propeta Muhammad, na ang isang tao ay hindi makikinabang mula sa kanyang pag-aayuno kung hindi niya ayusin ang kanyang pamamaraan at maging isang mas mabuting tao pagkatapos mag-ayuno. Kanyang sinabi, ang isang tao na hindi humihinto mula sa mapanlinlang na salita at gawain habang nag-aayuno, dapat niyang malaman na ang Allah ay hindi nangangailangan ng kanyang pag-iwas sa pagkain at pag-inom. Al-Bukhari, 1804. Ang matinding pagkagutom at pagkauhaw na nararanasan ng mga Muslim habang nag-aayuno ay nagbibigay daan upang mabatid nila ang mga matinding epekto ng nasabing mga pasakit sa mga mahihirap at mga nangangailangan na pinagkaitan ng mga pangunahing pangangailangan sa buhay sa loob ng mahabang panahon at dumaan sa matinding pagkagutom at pagkauhaw. Ang pakiramdam na ito ay nagbibigay sa kanila ng pinakamalaking dahilan upang tumulong sa mga nangangailangan. Sa pamamagitan ng pag-uutos sa mga Muslim na mag-ayuno, ang Islam ay naglalayong paalalahanan ang mga tagasunod nito sa kahirapan ng pagkagutom at pagkauhaw na nararanasan ng mahihirap at nangangailangan.